Gandang gabi po sa inyo lahat. So, katatapos ng galing po tayo sa Team Unity Collaboration. So, yun, medyo talagang nakakapagod. So, yun, nakapagluto tayo kanina ng bopis. Atay po ng manok yung ating ginamit. Napakasimple lang. So, yun, nakagawa na po tayo ng isang content dyan o video. So, sana abangan nyo. I-upload po natin. So, siyempre, next video po ito. Kain po muna tayo. Magandang gabi po sa inyo lahat. So, kain po tayo. So, magkakamay po tayo. So, ito ating lutong bopis. Matipid po ito sa ulam. So, pero malakas sa kanin. So, yan. Bago sa akin, parang baho na yung ating kakainin kasi nga na medyo galing ata sa collaboration. Shout out sa Team Unity Collaboration. Kain po tayo. Sarap. Atay ng manok, ating ginamit, bopis. Kasi kumain, para nakakamay. <laughs> Kain po tayo. Ito ang ginawa ko habang naggagaya tayo ng carrots. At mga ating mga bawang sibuyas, luya. So, inilaga na po natin yung ating atay para saglit lang maluto yun. Sarap. Pwede pang ulam. Siyempre, sa mga manginginom dyan, o, pampulutan, pwede. O, sarap. Bell pepper, sili. Yan, gano'n kasimple lang. Laurel, paminta. Okay, kaya medyo maanghang yung ating sili. Bopis nga eh. Yan. Sarap. So, matipid sa ulam, oh, pero malakas sa kanin. Kasi gawa na yung anghang ng bopis. Saka siyempre, malasa yung ginamit natin karne. So, atay. Kaya, malasa. So, sana i-try nyo yung aking mga recipe. So, yun na. Tapos na kumain. So, yun na. Maraming salamat sa pagsama sa aking paghahapunan. Maraming maraming salamat po. So, medyo pinagpawisan tayo. Medyo maanghang kasi yung ating bopis. Atay ng manok yung ating ginamit. So, sana po i-try nyo po yung aking mga recipe. At sana po, mula umpisa hanggang dulo, tapusin po natin yung ating mga video para hindi po masayang ang paggawa ng ating mga video at content. Maraming maraming salamat po. So, bye-bye! Bopis ni Kambalecious. I-try nyo na. Salamat po.